Ito, nagluto tayo ng manok na may papaya. Native to guys, native na manok yung niluto natin ngayon para pang ulam panghapunan. Ayan, luto na siya guys. At haunin na natin, haunin. Ayun. Ito na. Ah, luto na, luto na daw. Ayan. Haunin na yung ating ulam. Ayan, dandahan lang, buddy. Oops. Ayan. Ayan. Ayan guys, oh. Wow. Nasaan na yung ating sandok? At ating karaw-karawin. So, ayan guys. Luto na ba itong papaya?
Wala, kilaw eh. Kani harang bumukaw.
Tikman daw natin yung papaya guys. Ah. Medyo matigas pa yung ating papaya guys. Ayan guys, oh. Dalawa to guys, dalawa yung kinatay namin. Isang lalaki at saka isang babae. Yung babae hindi siya mabuti mag ano ng kanyang sisiw. Naubos lang yung kanyang sisiw, kaya ngayon galing kami sa bundok na nakaramdam ako ng gutom kasi wala kaming ulam. Kaya nagpasya ako na katayin na lang yung aming manok. Mag-alaga na naman tayo nito ng maraming manok guys, para pagdating ng panahon may kakatayin na naman tayo ulit. Ito na guys, mag ano na ako. Kukuha. Kuha ako para lagay natin sa lagayan. Hanapin ko muna yung ano guys, balon-balunan. Yun kasi yung hilig ko talaga. Masarap kasi yung balon-balunan guys. Hanapin ko yung balon-balon. Ay, ito na. Ito na pala yung balon-balunan guys, oh. Okay yun. Yung isa. Saan kaya yung isang balon-balunan?
Lagyan natin ng sabaw. Para. Nasaan na ba yung balon-balunan? Ito na lang pala. Ito na yung pangalawang balon-balunan natin, guys. Oh, shout out dyan sa kumain ng hapunan dyan. Ito na yung ating ulam. Masarap yung ating ulam. Nilagyan, ano, manok na native. Manok Bisaya. Nilagyan ng papaya, tsaka gata. Ito talaga yung masarap, guys. Manok na may gata. Yun talaga yung magandang luto. Makahigop ka ng sabaw. Shout out pala dyan sa mga naghapunan dyan. Sarap ang ating ulam ngayon. Kaya hanggang dito na lang, guys, ha. Kakain na ako. Bye-bye.